At sa pamumuno nga ni General Emilio Aguinaldo noong taong isang libot walong daan at siyamnapu't walo, buong giting na naiwagayway ang bandila ng sambayanang Pilipinong hindi pasisiil at hindi na muling maigagapos. Sa pagdiriwang na ito, aking binibigyang diin na higit pang sumisidhi ang apoy na nagbabaga sa puso ng bawat Pilipino na isulong ang ating mga adhikain tungo sa mas maganda at maunlad na Pilipinas. Sa parehong diwa ng pagkakaisa na naging sandigan ng ating tagumpay noon at pundasyon ng pamumuno ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ngayon, akin pong hinihikayat ang bawat isa na makilahok sa kasalukuyang pagsisikap at pagsikad tungo sa bagong Pilipinas. Mabuhay ang sambayanang Pilipino! Mabuhay ang ating kalayaan! Mabuhay ang ating inang bayan! Itaguyod, ipaglaban at ipagpatuloy natin ang kasaganahan, kapayapaan at kalayaan.